Okay kami, meron kami Christmas tree.
Hindi naman kami Christmas tree.
Oo. Umuo pa kasi pag nakabusis siya. Good morning, ma'am. Yan yung bago. Mamaya, tahian natin yung mga pantalon mo.
Ha?
Dublihan ta ng tahi yung mga pantalon mo.
Ano pantalon?
Pambahay na nagpunit na.
Ay, yung ano ko yung maganda na ano, yung summer, kagaya mo rin.
Oh.
Eh, dublihan mo kasi hindi na dubli eh.
Mapukit.
I-charge ka pala, mamaya mo
Hindi, tatanggalin mo yung puti.
Hindi ko naman siya. Ano, balik na lang.
Pa-shoot mo yan. Wala na naman ako. Mag-aanon man lang yun. Pantalon lang niya yan. Hoy, excited ka lang.
Siyempre, ganyan lang pumatagad ang ano, Dardo.
Why? Bunga. Stretchable kasi ito.
Ang patungan pala, ano lang ang black. Ano na ang patungan sa black. Ano? Shampoo.
Ha?
Shampoo nga. Gabi. Sabi. Mura lang ko din sa shampoo ko, 25.
Ano talaga? Mantala, eh, magkano 28?
Sabi ni Mami.
Tres.
Ano, sabi niya, shampoo marami mura doon natin. Hindi ano ano. Mahal daw. Meron naman ako dito sa Ruiz. Wala kang huli 25 lang. Pagpupunta nga doon.
Pamasahe mo. Kung pupunta ka doon para
Pag malapit, pag pupunta ko kay Ate Jenny G, diretso ako doon.
makamura ka kung marami kang bibilhin. Kasi kung isa, dalawa lang naman, nakamura ka ng $3, eh magkano naman ang pinamasahe mo?
Pag dito kasi yung washing talaga. Kasi meron din sila si shampoo na clear. Yung panglalaki. Ayaw ko hindi na ako kasi shampoo. Ba? Hindi ko lang ang plancha.
Wala yan, di na kasi. Oh, tapos na yan.
Ikaw na magplancha sir.
Lagay mo lang yan dyan. At aalis na yan, nakapantalo na.
Hindi mo pa ano na.
Ito muna yung poproblemahin ko kung paano ko ilulusot ito yung makina. Ay, nako, ang buhay ni Ejang. Ito guys, yung amo kong mabait. Kung ano-ano mga pinagkagawa para makatipid. Ayaw niya ipagawa sa labas.
Ako.
Kasi naman, sa labas, pagtatawanan siya nito, no? Pagtatawanan siya.
Oo kasi.
Kasi okay naman siya buo.
Buo na kasi ba?
Kaso lang, guys, ayaw niya ng ito lang.
Nakabuka Nakabuka kasi yung isang ano, di ba?
Kasi nakabuka pa rin. So, gusto niya zipper. Oo. Katulad nitong isa, oh. Oh, laylay. Ganun lang siya. Ayaw niya, gusto niya may zipper. Kaya pinaggagawan sa akin ng paraan.
Ito pala.
Eh, bumili naman siya ng zipper. Kaya lang ako yung namumroblema.
Kunin mo nga.
Ngayon, wala akong green.
Ay, nako.
Suloton ko ini sa Sabado. Magbabox lang naman kami ni Ate Sydney.
Which one? Ano, magbabox?
Di ba nag-ano na siya?
Patingin.
Mo yung si Tahi.
Yan?
Oo. Kasi naggasgas na yung ano niya eh.
Boy.
Sorry, man.
Ha? Oo nga, kaya nga nag-order ako eh. Kaya, hindi pala nag-order. Nag-add to cart.
Uy, yung Marias.
Ala, mapasuon. Akala ko sinaksak mo. Hello guys. Yan ang trabaho namin. Basta may amo, hindi tuloy-tuloy ang trabaho. Hello guys. Ayan, andito na naman po tayo. Tingnan mo itong mga ginagawa ko. Kasi, itong bag ng amo ko, bago to. Kaya lang, kung bakit niya pinapalagyan ng zipper, meron naman siyang ganon. Kaya lang ayaw niya ng open. So, kaya niya pinalagyan ng ganito. So, ayan. Tapos, ito, ayan siya. Masyadong loy-loy. Kahit na sabihin, ganon, nalalaglag daw. So, nung patapos niyang gamitin, pinalabhan niya. Tsaka, bumili. Bumili pa, take no. Talagang bumili siya ng zipper. Pinalagyan niya sa akin. Kaya, syempre, ang dakilang pong yan, Ginagawa ng kapamaraanan kasi mahirap magtahi sa makina. Okay lang kung kamay, ano. Kaso ayaw niya ng kamay. Gusto niya tahiin ko sa makina. Kaya tinatahi ko muna para ganon. Hindi magliko-liko ba. Ayan. Hindi ko kasi matahi ng pag ganon. Para yung hindi lumagpas. So, ito yung trabaho ko, guys. Trabaho ng isang katulong. All around. Hanggang sa pagtahi. Itong makina, binili talaga to ni sir. Exclusively for me. Sabay ganon. Exclusive. Di kasi noon, nakita nila na marunong ako magtahi-tahi. So, sige ni ma'am ang kapatahi. Mga t-shirt niya na ganon, palalagyan niya ng lace, tapos papuputulan, kung ano-ano, putol pantalon. Si amo kong lalaki, ano, putol pantalon nung tumaba siya. Yung pantalon sa likod, pinabibiak yan, tapos inaano ko, pinapalakihan. Nung pumayat, pinaliitan naman. Kaya kanina, sabi ko, Mama, mag-market ba tayo? Sabi niya, hindi. Walang dinner, pero bibigyan kita ng trabaho. Ayan, nakabili na ako ng zipper. Natawa ako. Talagang bumili talaga ng zipper. So, kaya yan tinatahi ko. Hindi naman ako mananahi. Nakita ko lang nanay ko nagtatahi noon. Tapos na, guys! Susunod ko naman yung mga nabiling sa ukay. Sabay ganun. Mga pambahay. Ano, guys? Akin na yung tatahiin, ano, pantalon mo. Pantalon mong tatahiin. Dudublihan ko na lang dito. So, yun guys. Bye!